Hello, hello mga mi. Tara magluto tayo ng sinigang na lechon. Isa ito sa masarap na um, recipe kung tayo ay may tirang lechon o nakapagsharon tayo ng lechon. Ayan, i-prepare na natin yung mga pangsahog. Kailangan natin ng sibuyas, ng bawang, tapos ang mga gulay natin na gagamitin ay okra. Tapos meron tayong kamatis na ilalagay mga mi para mas matamis ang ating sinigang. Tapos ang isa pang gulay na ilalagay natin ay ang kangkong. Yan lang mga mami ang gulay na ilalagay ko kasi ayoko ma-overwhelm at para malasahan ko pa rin ang lechon. Ayan na nga, ito na yung lechon na nasyaro ng asawa ko. Nilagay niya ito sa pambansang lagayan ng mga nagsasyaro ng empty ice cream box. Buti na lang hindi nahihiya yung asawa ko magsharon pag merong ganito. Hindi ako kasi ako sumama sa kanya kasi nga may sakit yung mga bata kaya siya na lang yung pinapunta ko at buti na lang hindi siya nahiya, nag-uwi din siya ng lechon. At hindi lang basta-basta lechon mga mito, oh, ang ganda ng mga nakuha niya. Malaman, kunti lang talaga yung buto. Ayan mga mi, nihiwa-hiwa ko na nga siya, tapos hinimay ko na yung iba. Tapos syempre yung ribs, hindi ko yan kayang hiwain kaya papahiwa ko din yan sa kanya mamaya. Ayan, malapit na nga tayo maghiwa mga mami ng lechon, kaya gawin na natin, magpakulo na tayo ng tubig, tapos ilagay na natin yung kamatis, sibuyas at saka bawang. Ayan, nasama ko patuloy yung okra, kaya tanggalin natin. Ilagay na rin natin yung mga gabi mga mami para masabay na siyang maluto. Kailangan kasi natin itong ano, pisain para at least mas malapot yung ating sinigang. Kaya yan, pinipisa-pisa ko pa mga mami, kasama na yung kamatis. Tapos after niya, naglagay na rin ako ng sinigang mix mga mami gamit ang ating paboritong sinigang mix. Isunod na rin natin maglagay ng patis mga mami. Lawrence ang gamit ko. Kaya yan, naglagay ako ng isang sandok tapos may konti lang. Tansyado ko na yan mga mami, kaya mat- kasi matagal na ako nagluluto ng sinigang. Kabisado ko na rin yung capacity ng aming kaldero. Isunod na natin ang ilagay ang mga lechon mga mi, tapos pakuluan lang din natin ng konti. Tapos after mag-boil ng ilang minutes mga mami, pwede na natin ilagay yung ating mga gulay. Importante pakuluan din naman natin ng medyo matagal mga mami para at least manuot yung lasa ng lechon doon sa sabaw. Ayan, nilagay ko na nga yung okra mga mi, pakuluan lang at malutuin ng konti bago natin ilagay ang ating kangkong. After mailagay yung kangkong mga mi, naglagay din ako ng dahon ng sibuyas. Tapos of course, hindi mawawala ang siling haba. Isa lang nilagay ko mi kasi yan na lang ang available sa ref namin. Pakuluan lang din ng konti hanggang sa maluto ang mga gulay. Ayan mga mi, tapos na. Sarap ng sinigang natin, oh. Sana matikman nyo din ng ganito mga mi. Ayan, pwede na tayong kumain mga mi. Kinukulit na ako ng mga bata kasi nagugutom na daw sila. Kasi nga excited silang kumain ng sinigang na lechon. Kaya mga mi, try nyo din to pag may mga tira kayong lechon. Hindi lang puro paksiw ang luto natin mga mi.